Hello, good evening guys. So, gabi na, ano. So, ano po tayo guys, mag-example po tayo ng sumada sa negative 9 or sa positive 9. Kasi po, kahit po ilang beses ko na po talaga itong minamano-mano or tinuturo, talagang marami pa rin po talaga yung hindi nakakaintindi. So, meron nga pong basher. Ano, so yung isa po talagang medyo na hearts ako. <laughs> Yung parang sinasadya talaga guys nila na pikunin ako. Meron po palang ganun, ano, yung tuwang-tuwa silang pikunin ka. Ano, so ganun. So marami po talaga palang ganun. Kahit siguro naiintindihan naman nila, so sinasadya po talaga nilang maging ganun sila, ang maging ganun sila na pagkatao. No, so wala naman ako guys sa inyong sinasabi sa umpisa pa lang na mayaman ako. Kasi nga po nagsusumada ako, nag-ano ako. So hindi ibig sabihin na mayaman ka na. So siguro guys, maaaring maging lagi kang panalo kung lagi ka nga lang talaga nakapokus sa inyo pong sumada sa inyong lugar lang. Ay kaso nga po is, ang content ko is magbigay po ng sumada at magbigay ng tutorial. So sa mga followers ko, so alam kong naiintindihan nyo yung ibig kong sabihin. Alam naman ninyo guys na hindi ko naman kayo talaga pinipirahan. Wala kayo guys sa aking narinig na bigyan ako ng bayad or pera sa pagsumada ko sa inyo. Walang ganun. So ako po ang nagsusumada na laging paulit-ulit akong nagtuturo. Yung iba guys, numero lang ang binibigay, 'di ba? Wala silang tutorial kung paano nila nakuha yung sumada or hindi mo alam kung nagchinachambahan lang yung binibigay nila. So ako naman, talagang meron talaga akong example na sumada na binibigay sa inyo, okay? So sana guys, kapag meron kang masamang sasabihin, wag mo na lang pong sabihin. Ano? So gano'n na lang po siguro. So okay lang yun guys kasi kaya nga talaga minsan guys hindi ako nagbabasa ng comment kasi once na nagbasa ako ng comment, talagang hindi mo maiiwasan na masaktan ka or tamaan ka kasi nga po syempre yung iba kasi guys nakakapikon din naman. Okay? So mag-example nga tayo guys. Pakinggan nyo pong maigi yung sinasabi ko pong example. So merong isa po guys na nag-comment, dapat daw po ang sinusumada ko yung lalabas. So ito lang po guys yung sasabihin ko sa inyo, wala pong tao na makikita yung lalabas dahil kung meron man, siguro siya na yung pinakang mayaman sa buong mundo, hindi ba? So wala pong ganun. So kaya nga po yung mga manghuhula, hindi rin naman tama yung mga hula nila. So ganun lang po yun guys. Ako hindi rin ako naghuhula. Ako po ay nagsusumada. Never po ako sa inyo nagsabi na napakagaling kong magsumada. Ang gusto ko lang po ay mag-share ng kaalaman at mag-share na matuto rin kayong magsumada. Hindi para lokohin kayo. So ngayon, kasi po marami talaga po guys hindi naiintindihan yung 9 at yung positive 9. Okay. Yung negative 9 guys, iginagamit po iyan doon sa mataas na numero. Okay? Mataas. Ginagamit. Okay. Para tayong magti-teacher guys.
Ginagamit sa mataas na numero. Okay, yung positive 9, ginagamit sa mababa na numero. Okay? So, ibig sabihin kasi yan guys, halimbawa ang lumabas po ay 1, 2. So, pareho sila pong mababa. Ibig sabihin, pareho mo silang gagamitan ng positive 9. So, 2 plus 9 is equals to 11. And then yung 1 plus 9 is equals to 10. So, pareho mo sila guys gagamitan ng positive 9 kasi mababa po. Okay, meron po nakalagay, ginagamit sa mababa na numero. So, next po, halimbawa po ang lumabas dito po ay 35 to 36. Siyempre, alam niyo naman guys na mataas yan. So, hindi niya po kailangan ng na plus kasi kung magpa-plus ka dyan, magiging na po yan, mataas na po, magiging na siyang 44. Ano? So, 9, 44 magiging. So, ang gagamitin po natin is negative, hindi po positive kasi mataas nga po. Andyan na, yung negative 9 ginagamit sa mataas na numero. Okay, so mataas ito, kaya gagamitin natin siya ng negative 9. So, 35 minus 9 is equals to 26. Okay? So, 36 minus 9 is equals to, ano na? 27? 27. Okay? So, nakita nyo naman. Kasi po guys, yung halimbawa guys, 40. Okay? So, 39 kasi mayroong ganun. O, mag plus 9 ka dyan. O, wala naman yan sa bola. Wala naman sa draw yan. Magiging 49 yan. Magiging 48 yan. So, alam naman natin guys na walang ganun. Kaya automatic, ang gagamitin natin, hindi positive, kundi negative. Yan. So, meron kasi ako guys yung tutorial, kung naaalala nyo, yung tutorial ko dati, na sinabi ko na nga na hindi pwedeng gamitin si 9 kasi nga po mag-a-add siya. Alam nyo guys, yung sinabi niya sa akin, tanga-tanga daw ako kasi 34 daw plus 9 is equals to 46. True! Tama! Tama po, di ba? Anong tanga doon? Hindi kasi siya nakinig sa explanation ko, di ba? Sinabi ko na nga na 34 plus 9 is equals to 46. Hindi siya pwede kasi wala naman po yan sa bola. Kaya hindi mo pwedeng gamitin si plus 9 diyan. Ang gagamitin mo dyan is si negative 9, kaya magiging 25 ang sagot. Sa 34 minus 9 is equals to 25. So ngayon guys, meron pa po tayong isa pa na napakadaling solusyon. So, di ba? Sabi ko nga sa inyo, yung pattern number 1 ko na 1 to 10 is lagi lang yun nasa negative 9 at a positive 9. Okay, so halimbawa nga ganito guys. So, nasa number 2 tayo. 2 plus 9 is equals to Okay, 2 plus 9 is equals to 11. Plus 9 plus 9 is equals to 20. Okay, plus 9 is equals to 29. Plus 9 is equals to 38. So, tingnan nyo guys ha, yan ang lalabas sa sumada kung hanggang saan siya pwede. So, iyan, naglalabas po yan lagi ng 9, 9, 9, 9. Kaya may formula na positive 9 at negative 9. So, pag dito ka naman guys nagsimula, papunta doon. Siyempre, hindi ka na pwedeng magpapunta doon kasi hanggang 38 lang tayo. So, 38 papunta doon. So, ibig sabihin, negative 9 na ang gagamitin mo papunta doon. Pababa. So, ang gagamitin mo po is negative 9. Okay, pero guys, kapag ang lumabas ay 20, pwedeng gamitan niya ng 9, pwedeng gamitan ng 9, negative 9. Diba? Pareho yan pwedeng gamitin. Kasi po nasa gitna siya at saka pwede. So, 20 plus 9 is equals to 29. 20 minus 9 is equals to 11. So, ibig sabihin, pareho siya pwedeng gamitin. Halimbawa naman po, si 29 ang lumabas. So, ibig sabihin, kaya pa siyang gamitan ng 9 kasi abot pa siya sa bola. Abot pa siya doon sa pinakang ano niyang numero, di ba? So, yung 29, pwede mong gamitan ng plus 9 at pwede mo rin gamitan ng minus 9. Kasi po, 29 plus 9 is equals to 38. 29 minus 9 is equals to 20. Okay, so sana po nagigets na ninyo yung ibig ko sabihin. Huwag po tayo guys maging basher. Kung hindi niyo po naiintindihan, no comments na lang. Ano? Kasi po, sa explanation ko sa inyo guys, napakalinaw naman kung tutuusin talaga. So kung hindi niyo po naintindihan, wag na lang kayo magsalita. Kasi po, hindi ko naman po kayo inaano. Hindi ko rin po pinipilit yung ayaw pong makinig at ayaw pong maniwala. Okay? So yan lamang po guys. Maraming maraming salamat at good luck po sa inyong lahat.